Hello! Kumusta mga ka-artwork? At ngayon nga ay magpiprint tayo ng t-shirt ng St. Luke's na gamit ang DTF at silkscreen process. Ang tawag ko dito ay combo printing. At tulad ng dati, habang nagpiprint tayo, ay makikinig tayo ng mga payo ni Kuya Ed Lapiz. Mga praktikal na payo na kapupulutan natin ng aral sa araw-araw nating pamumuhay. So, tara na, samahan niyo ako. Makinig na tayo. Pasok, Kuya Ed Lapiz.
Kakain din lang kayo sa mga restaurants, mga kapatid, tip well.
Ops, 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 teka lang, teka lang. Hindi pa kayo nagla-like, share, and follow ah. Share muna, follow, tsaka like. Ngayon na. Okay, thank you, thank you, thank you. Game. Take two, Kuya Ed Lapiz, pasok!
Kakain din lang kayo sa mga restaurants, mga kapatid, tip well. At kung gusto niyo ng good service, gusto niyo talaga good service, halimbawa, ang sikip, ang daming tao, ang gulo-gulo, restaurant, ibigay mo na yung tip mo agad. Pag-upong pag-upo mo, abutan mo ng mga 15,000. Itong tip ko sa'yo. Naku, pati kusina dadalhin sa'yo. Siyempre, malay ba niya kung magtitip ka or not, agahan mo na. At kung suki mo yun, lagi mong paboritong restaurant nyo, lagi kang kumakain. Always tip well. And you get very good service. And besides, it's fair to do that. Talagang ganun, money talks. And when it does, people listen. So make your money talk. Pag yung pera nyo nasa pitaka, pipe, walang sinasabi, walang makarinig sa inyo. Sabi ko ha, maghahanap lang kayo ng charity o libre kung sobrang tanda, sobrang bata o sobrang may sakit. Everyone in between, pay. And pay well. If you don't like to pay, don't get the service. If you're not willing to pay, huwag kayong maghanap ng libre.
O ayan mga ka-artwork ha, simpleng-simple yung message sa atin ni Kuya Ed Lapiz. Basta may service na ginawa sa inyo, unahan nyo agad ng tip. Pag kumain kayo sa restaurant o nagpagupit kayo o may pa-delivery kayo o anuman na may pinagawa kayo, tip agad, unahan nyo para ganahan yung magbibigay ng service sa inyo. Sabi nga niya, let your money talk. Hayaan nyo yung pera ang magsalita para sa inyo. Sa totoo lang mga ka-artwork, matagal na natin ginagawa yung ganyan, lalo na pag magpapagupit tayo ng buhok. Pagpasok mo pa lang makikita mo yung barbero, nakangiti na sa'yo. Ang tindi ng service mga ka-artwork, lahat na yata ng klase ng pabango, cologne i-spray sa'yo. Tapos yung buhok mo susuklayin ng maayos, lalagyan ka ng pulbos. Tapos yung masahe, ang tindi. Kulang na lang buong katawan mo masahihin.
Ano ang sikreto? Sa simula pa lang abot mo na yung tip para ganahan. <laughs> O paano mga ka-artwork? Hanggang sa muli. Paalam. Bye. God bless.